Samantala, may bagong batas trapiko na pairali sa Mandaluyong, pagbabawal ng mag-angkas ang mga rider ng motorsiklo na hindi naman magkamag-anak. May live report si Emil Sumangil. Emil?
Magandang hapon, Jiggy. Sa gitna ng kaliwat kanang batikos at protesta laban sa ordinansa sa lungsod ng Quezon, na pagsuotin ng vest na may nakalagay na plate number ng motorsiklo ang mga motorcycle rider. Isang panibagong ordinansa na tiyak na namang uulanin ng pagkontra ang nakatakdang ipatupad ng Mandaluyong City sa susunod na buwan. Ito, Jiggy, ang ordinansang magbabawal sa mga nagmomotorsiklo na mag-angkas ng hindi nila malapit na kamag-anak. Kung asawa, anak, kapatid o magulang ang backride daw, Jiggy, pwede naman. Pero kung kaibigan, kabarkada o hindi first degree relative ng rider, huhulihin sila simula sa susunod na buwan. Ipatutupad ito sa loob ng anim na buwan. Kung magiging epektibo daw, Jiggy, tuluyan na itong magiging batas sa syudad. Ayon kay Mandaluyong City Mayor Benhur Abalos, kinopya nila ang ordinansang ito sa isang bayan sa Colombia na gaya sa Pilipinas ay talamak ang krimeng kinasasangkutan ng mga kriminal na riding in tandem. Kung sa bansang iyon daw, Jiggy, bawal ang mag-angkas, ang ordinansang ipatutupad sa syudad, pwede namang mag-backride kaso dapat first degree relative. Sa loob daw ng tatlong buwan mula Enero hanggang Marso, pumalo sa higit limandang ang kasong may kinalaman sa riding in tandem ngayong taon sa Mandaluyong. one hundred twenty-five percent ang itinaas nito kumpara nung nakaraang taon. Suportado ng P N P ang kampanyang ito at kanina, kinausap na nila ang mga motoristang kanilang dumaan sa checkpoint sa Shaw Boulevard sa Mandaluyong. Pero ang Luzon Cyclist Federation pumapalag na sa ordinansa. Dapat, Jiggy, wag daw ibaling ng gobyerno sa mga nagmamotorsiklo ang paglaganap ng krimen. Dapat din daw mataas ang police visibility para madeter ang kriminalidad. Jiggy.
At yun nga, no, talagang uh, ito yung nakikitang paraan ng Mandaluyong City para labanan yung riding in tandem. Pero pag minsan, Emil, may mga nag-ooperate na uh, rider na mag-isa lang eh. Uh, anong sagot ng uh, Mandaluyong City tungkol dito?
Nagkaroon tayo, Jiggy, ng uh, pagkakataon para makapanayam itong si Senior Superintendent Tyrone Masigon, ang Chief of Police ng Mandaluyong. Ayon sa kanya, susuportahan muna nila itong ordinansang ipatutupad ng uh, siyudad ng Mandaluyong. Yung uh, susunod na magiging uh, perspektibo, yung mga alituntunin o yung iba pang anggulo ng ordinansang ito ay kanila daw pag-aaralan pag ito'y ipinatupad na sa susunod na buwan. Meron na rin kasing uh, ilan sa mga kasamahan sa media ang nagtanong kanina kung ang uh, backride ay uh, meron ng mga pineking dokumento kunyari na posibleng uh, siya ang salarin, itong tatayong hitman. Ayon sa Mandaluyong Police, hindi muna nila iniisip o inaatupag sa mga sandaling uh, ito yung mga ganong klase ng anggulo. Ang gusto raw nila ay maipatupad muna ng uh, malaganapan ng uh, sa loob lamang ng kahit isang linggo itong bagong ordinansa at mula roon oobserbahan nila saka sila magbibigay ng rekomendasyon sa Mandaluyong City Hall. Jiggy.
At isa pang tanong, Emil, ano, paano yung mekanismo nila ng pagdo-double check dito kung talaga magkamag-anak nga itong uh, magkaangkas na ito? Gaya na nabanggit mo na pupwede naman talaga silang uh, mameke ng dokumento. Pa- paano yun?
Kanina, Jiggy, mayroong uh, dalawang uh, sakay ng motorsiklo na pinara dito nga sa kahabaan ng Shaw Boulevard malapit sa kanto ng Samat. Isang lalaki ito at uh, isang babae. So ang sabi ng Mandaluyong Police, hindi pa naman malinaw, Jiggy, hindi pa naman ito yung aktual na panghuhuli. Ano? Eh, kumbaga, binibrief pa lang nila, tinuturuan pa lamang nila yung uh, mga motorista tungkol sa bagong ordinansa. Ang uh, unang tanong ng pulis na nagpara doon sa may hawak ng manibela na lalaki ay uh, mayroon ka bang dalang uh, marriage contract? Dahil yung daw marriage contract na iyon, kung madalas kang dadaan ng Mandaluyong at uh, pagsapit sa susunod na buwan, ay tiyak na ikaw ay, mahu- ikaw ay mapapara ulit sa checkpoint. Kailangan daw dala mo yung kopya ng marriage contract kung sakay mo ang iyong asawa. Kung uh, halimbawa naman ang iyong kapatid, kung anong uh, identification card o driver's license o kung anumang uh, I D na mula sa mga ahensya ng gobyerno na magpapatunay na parehas naman kayo ng apelyido at kayo magkapatid, sapat na raw yung basihan para hindi na uh, hulihin pa ng Mandaluyong Police alinsunod sa ordinansa. Sige.